Kumusta sa lahat? Ako si Doctor Renato Bagani. Ngayon, ating susuriin ang isang napakahalagang paksa, limang nilagang gulay na nakakapinsala sa kidney na iminumungkahi ng doktor na lubusang iwasan upang hindi na kailangang magdialysis. Mahal kong makaibigan, may isang katotohanan na nakakagulat sa marami. Ang nilagang gulay, isang pagkain na tila inosente at magaan, ay tahimik na sumisira sa kidney ng libu-libong tao araw-araw. Naniniwala pa rin tayo na ang pagkain ng nilagang gulay ay malinis, malusog, at nakakatulong upang maprotektahan ang kalusugan sa pagtanda. Ngunit ang ugali na ito ay maaring maging isang dalawang talim na sandata. Paglampas ng edad limampu, ang kidney ay parang isang lumang filter na ang kapasidad ay bumababa ng malaki. Ngunit maraming uri ng gulay kapag nilaga ay naglalabas ang maraming potassium, oxalate, purine at nitrate, masangkap na nagpipilit sa kidney na magtrabaho ng mas mabigat ng maraming beses. At ano ang resulta? Mabilis na tumataas ang creatinine sa dugo, nabubuo ang bato sa kidney, madalas na pag-ihi sa gabi, pamamaga ng kamay at paa, hindi matatag na presyon ng dugo, at mas malala pa, kidney failure at habambuhay na dialysis, isang pasakit na walang sinuman ang gustong maranasan. Ang nakakatakot ay ang mga pagkain na itinuturing nating malinis at malusog ang siya pang unti-unting nagtutulak sa marami sa bingit ng kidney failure. Ang magandang balita ay maaari mong lubusang maiwasan ito sa pamamagitan lamang ng pagkilala sa limang uri ng nilagang gulay na lubusang hindi dapat kainin ng madalas. Sa video na ito, susuriin ko ng detalyado ang bawat uri batay sa siyentipikong ebidensya upang maprotektahan mo ang iyong kidney bago pa huli ang lahat. Ako si Doktor Renato Bagani, ay may tiga puluh lima taong karanasan sa larangan ng medisina. At nakita ko na ang hindi mabilang na kaso kung saan ang maling pagpili ng pagkain ay nagdulot ng malubhang problema sa kalusugan. Uno. Spinach, Raubina. Mataas sa oxalate na madaling bumuong kidney stones. Marahil ay narinig mo na ang spinach ay mayaman sa nutrisyon. Marami pa nga ang nagpupuri dito bilang isang superfood dahil sa mataas na nilalaman nitong bitamina at mineral. Gayunpaman, para sa mga matatanda, lalo na kapag humina na ang kidney sa paglipas ng panahon, Ang pagkain ng maraming nilagang spinach ay maaring maging isang mapanganib na pasanin. Ang pangunahing dahilan ay ang gulay na ito ay naglalaman ng napakataas na antas ng oxalate. Kapag ang oxalate ay pumasok sa katawan, maaari itong sumama sa calcium upang bumuo ng calcium oxalate stones, isang napakakaraniwan, matigas, at mahirap gamutin na uring kidney stone. Para sa mga nasa edad at matatanda na ang kidney function ay humina na, ang labis na oxalate ay madaling maipon at mamuo, na nagdudulot ng iba't ibang problema tulad ng pananakit ng likod, mahirap na pag-ihi, at maging impeksyon sa urinary tract. Ipinapakita ng datos ng nutrisyon na sa one hundred gramo ng spinach mayroong nine hundred seventy miligram oxalate, isang napakataas na antas kumpara sa maraming iba pang gulay. Kung kakainin ng regular, lalo na ang nilaga araw-araw, ang kidney ay mapipilitang magtrabaho ng double upang ilabas ang labis na oxalate. Kapag labis na ang trabaho, hindi na kayang i-filter ng kidney ang lahat, ang oxalate ay naipon ng parami ng parami, at sa kalaunan ay bumubuo ng bato, nagpapataas ng antas ng creatinine sa dugo, at nagpapataas ng panganib ng kidney failure. Ipinaliliwanag nito kung bakit maraming kaso ng mga tao na akala ay malusog ang kanilang kinakain sa pamamagitan ng spinach ngunit nagtatapos sa pinsala sa kidney. Kailangan bang lubusang alisin ang spinach sa dieta? Ang sagot ay hindi. Ang spinach ay mayroon pa ring maraming nutritional value. Ngunit ang mga nasa edad at matatanda ay kailangang kumain ng tama at kontrolin ang dami. Ang rekomendasyon ay, kung gusto mong kumain, dapat mo itong pakuluan sa tubig at itapon ang unang pinagpakuluan dahil ang karamihan sa oxalate ay natutunaw sa tubig, sa gayon ay nababawasan ang pasanin sa kidney. Bukod pa rito, kumain lamang ng isa hanggang dalawang beses sa isang linggo at sa maliit na dami lamang. Lalo na ang mga nagkaroon ng kidney stones o may kasaysayan ng sakit sa kidney ay kailangang lubusang limitahan o palitan ito ng gulay na may mas kaunting oxalate tulad ng pechay, mustasa o ampalaya para sa mas ligtas na opsyon. R. Kangkong Raumong, mataas sa purine na nagpapataas na uric acid at nagiging sanhing gout, sobra sa trabaho ang kidney. Ang nilagang kangkong na may sawsawan o kinain na may sabaw mula sa pinaglagaan ng bigas ay isang pamilyar na pagkain sa hapagkainan ng mga Pilipino.
Maraming naniniwala pa rin na ang kangkong ay isang mura at madaling lutuing gulay na nakakapagpalamig at nakakatulong sa detoxification. Gayunpaman, para sa mga may mahinang kidney o may panganib na magkaroon ng gout, ang kangkong ay talagang isang mapanganib na bitag na hindi gaanong inaasahan. Ang dahilan ay ang kangkong ay naglalaman ng maraming purine, isang compound na kapag pumasok sa katawan ay nagiging uric acid. Kung malusog ang kidney, ang uric acid ay na-filter at nailalabas sa ihi. Ngunit kung humina na ang kidney dahil sa edad o sakit, ang uric acid na ito ay naipon, na nagreresulta sa mataas na uric acid sa dugo, hyperuricemia, na humahantong sa gout at arthritis, at sabay-sabay na nagdaragdag ng presyon sa kidney. Ipinapakita ang datos ng nutrisyon na sa one hundred gramo ng kangkong, mayroong humigit kumulang limampu't tulo miligram gram purine. Ito ay isang medyo mataas na antas para sa isang gulay. Ang madalas na pagkain, lalo na sa gabi, ay magpapataas ng uric acid sa dugo ng mabilis na nagdudulot ng malubhang kahihinatnan. Maraming medikal na pag-aral ang malinaw na nagpakita na ang hyperuricemia ay hindi lamang naugnay sa gout kundi isa rin itong independenteng risk factor para sa pagbaba ng kidney function. Ang taong may mataas na uric acid level ay may mas mataas na panganib na magkaroon ng chronic kidney disease ng maraming beses kumpara sa mga ordinaryong tao. Nangangahulugan ito na ang pagpapanatili ng ugali ng pagkain ng nilagang kangkong araw-araw ay maaring magpabilis ng proseso ng pinsala sa kidney, na magpapahina sa kidney na mas mabilis. Bukod sa purine content, ang kangkong ay mayroon ding iba pang hindi direktang panganib. Dahil madalas itong itinatanim sa mga ilog o kanal, ang kangkong ay maaring makontamina ng mabibigat na metal, bakterya, o parasites kung ang pinagmulan ng tubig ay hindi malinis. Para sa mga matatanda na ang immune system ay mahina na, ang pagkain ng hindi ligtas na kangkong ay maaring magdulot ng digestive disorders, impeksyon, at magdagdag ng pasanin sa kidney sa proseso ng filtrasyon at eliminasyon. Ang payo para sa iyo ay kumain lamang ng kangkong sa katamtamang dami, humigit kumulang isa hanggang dalawang beses sa isang linggo. Huwag itong gawing pang-araw-araw na pagkain, lalo na iwasan ang pagkain sa gabi dahil ito ang oras na kailangan ng kidney na magpahinga.
Ang pagpapakilala ng purine sa katawan sa oras na ito ay magpapahirap sa kidney. At kapag nagluluto, pakuluan ang kangkong at itapon ang pinagpakuluan. Huwag na huwag gamitin ang tubig na ito bilang sabaw dahil ang purine na natunaw sa tubig ay magpapataas pa ng uric acid. Bukod pa rito, pumili ng kangkong mula sa malinis na pinagmulan at hugasan ng lubusan bago lutuin upang mabawasan ang panganib ng kontaminasyon. Three. Kale. Mataas sa potassium na nagdudulot ng mapanganib na hyperkalemia. Ang kale ay isang uri ng Western gulay na naging popular sa mga nakaraang taon. Marami ang tumitingin dito bilang isang superfood dahil sa mataas na nilalaman nitong bitamina, fiber at antioxidants. Maraming naniniwala na ang pagdaragdag ng kale sa kanilang dieta o pag-inom pa ng katas nito tuwing umaga ay magdudulot ng malaking benepisyo sa kalusugan. Gayunpaman, kakaunti ang nakakaalam na ang kale ay isang gulay na may napakataas na nilalaman ng potassium. At ito ay partikular na mapanganib para sa mga may humina na kidney function. Sa pagsusuri ng nutrisyon, sa one hundred gramo ng sariwang kale, mayroong average na four hundred eighty hanggang five hundred miligram mo potassium, depende sa uri at paraan ng pagtatanim. Para sa mga malusog na tao, ang labis na potassium na ito ay ilalabas ng kidney sa pamamagitan ng ihi na tumutulong na mapanatili ang balanse ng electrolyte. Ngunit para sa mga mahigit limampu taong gulang, lalo na ang mga may sakit sa kidney, mataas na presyon ng dugo o diabetes, ang kakayahan ng kidney na maglabas ng potassium ay bumababa ng malaki. Sa kasong iyon, ang potassium ay naipon sa dugo na humahantong sa isang kondisyon na tinatawag na hyperkalemia. Ito ay napakadelikado dahil maaari itong magdulot ng abnormal na ritmo ng puso, pagkapagod, muscle cramps, at sa matinding kaso, biglang paghinto ng puso. Sa madaling salita, ang isang mangkok nilagang kale na tila masustansya ay maaaring maging isang ticking time bomb sa katawan kung ang kidney ay hindi na sapat ang lakas upang mag-filter. Ipinaliliwanag nito kung bakit maraming organisasyon ng kalusugan ang nagrekomenda sa mga pasyente ng end-stage kidney disease o sa mga may mataas na panganib na limitahan o iwasan ang pagkain ng kale ng madalas. Ang aral dito ay malinaw. Hindi lahat ng pagkain na tinatawag na superfood ay angkop para sa lahat. Para sa mga bata at malusog na tao na aktibo, ang kale ay maaaring maging isang mahusay na pinagmulan ng nutrisyon. Ngunit para sa mga may mahinang kidney, ang kale ay isang malaking pasanin. Kaya, kung gusto mong kumain ng kale, Paano mo ito kakainin ng ligtas? Iminumungkahi ko na kumain ka lamang ng maliit na dami, lutuin ito ng simple, na may kaunting asin at pampalasa at lubusang iwasan ang pag-inom ng puro na kale juice dahil ito ay maglalagay ng napakalaking dami ng potassium sa katawan sa maikling panahon. Sa halip, maaari mong pagsamahin ang kale sa mga gulay na may mas kaunting potassium tulad ng upo, patola, o dahon ng ampalaya upang balansehin ito. Ang isa pang mahalagang punto ay hindi dapat kumain ng kale sa gabi, dahil sa gabi ay kailangan ng kidney na magpahinga. Kung pipilitin mo ang kidney na magtrabaho ng overtime upang iproseso ang potassium na ito, ang kidney failure ay mas mabilis na uunlad. Sa buod, ang kale ay mayaman sa nutrisyon, ngunit para sa mga mahigit limampu taong gulang, lalo na ang mga may sakit sa kidney, mataas na presyon ng dugo, o diabetes, ang paggamit nito ay dapat na may lubos na pag-ingat. Sa atsarang ampalaya o repolyo, pinakuluang pininoy na atsara. Mataas sa sodium at nitrite, nakakasira sa filter ng kidney, nagpapataas ng presyon ng dugo. Maaring magulat ka na ang atsara, pagkatapos nilaga, ay tila mas hindi maalat ngunit nakakapinsala pa rin sa kidney. Ngunit sa katunayan, ang pamilyar na pagkaing ito ay may dalawang malaking panganib na hindi pinapansin ng marami, ang mataas na nilalaman ng asin at ang pag-ipon ng nitrate na nagiging nitrite. Una, ang mataas na nilalaman ng sodium. Ang atsara ay natural na inasinan upang pigilan ang masamang bakterya. Kapag nilaga, ang dami ng asin ay natutunaw lamang sa tubig at hindi ganap na nawawala. Kung ang mga taong may mahinang kidney ay kumakain nito ng regular, nakakakuha pa rin sila ng malaking halagang sodium sa kanilang katawan. Ang labis na asin ay magiging sanhing pagpapanatili ng tubig ng katawan na nagdudulot ng mataas na presyon ng dugo, pamamaga, at sabay-sabay na pinsala sa maliliit na daluyan ng dugo sa kidney. Sa gayon ay binabawasan ang glomerular filtration rate. Kahit ang malusog na tao ay pinayuhan na kumain lamang limampu hanggang seratus gramo nga atsara araw-araw dahil ang dami nga asin dito ay mataas na. Ang pangmatagalang ugali ng pagkain ng maalat ay napatunayan na direktang nauugnay sa panganib ng chronic kidney disease. Sa madaling salita, kung kinakain man bilang atsara o bilang asin sa sawsawan, ang pagkuhang labis na asin ay tahimik na nakakapinsala sa kidney. Ikalawa, ang nitrite at nitrite.
Sa proseso ng pagbuburo ng atsara, ang natural na nitrite sa gulay ay nagiging nitrite. Kapag ang nitrite ay pumasok sa katawan, maaari itong mag-react upang bumuo ng nitrosamine, isang nakakalason na sangkap na hindi lamang nakakasira sa lining ng tiyan kundi nakakapinsala din sa glomerular filter ng kidney. Iminumungkahi pa nga ng ilang kamakailang pag-aral na ang dieta na mataas sa nitrite ay maaring mag-ambag sa pagtaas ng panganib na umunlad sa end-stage kidney disease. Mahalagang tandaan na ang pagluluto ng atsara ay hindi nag-alis ng nitrite. Sa makatuwid, ang mga taong may mahinang kidney na kumakain ng nilagang atsara, lalo na sa gabi, ay walang pinagkaiba sa pagpilit sa kidney na mag-filter ng mas maraming toxin sa oras na dapat ay nagpapahinga ito. Ang payo para sa iyo, kung mayroon ka pa ring ugaling pagkain ng atsara, ay ayusin ito ngayon. Una, kumain sa araw sa halip na sa gabi. Pangalawa, kumain lamang ng maliit na dami. Huwag itong ituring na pang-araw-araw na pagkain. At pinakamaganda sa lahat, unti-unting bawasan ang ugali ng pagkain ng atsara at palitan ito ng mas ligtas na nilagang gulay na mas mababa ang asin tulad ng upo, patola, o dahon ng ampalaya. Ang mga gulay na ito ay tumutulong sa kidney na magtrabaho ng mas madali, nagbibigay ng fiber at bitamina nang hindi nagdadala ng pasanin ng asin o nitrite. Wu. Nilagang labong, bamboo shoots. Naglalaman ng cyanide toxin at maraming oxalate. Madaling magdulot ng pagkalason at magpataas ng creatinine. Sa mga pamilyar na gulay, ang nilagang sariwang labong ay isa sa pinakamapanganib na kalaban sa kidney. Ngunit maraming pamilya ang kumakain nito linggo-linggo nang hindi nalalaman. Huwag isipin na sa pagluluto lamang ng mabuti ay nagiging inosente na ang labong. Sa katunayan, kung patuloy na kakainin ang pagkaing ito na tila simple, maaari nitong mabilis na humina ang kidney. Ang unang dahilan ay ang sariwang labong ay naglalaman ng cyanogenic glycosides na maaring maglabas ng hydrogen cyanide, H C N, isang napakalason na sangkap. Kung ang labong ay hindi inihanda ng mabuti, ang natitirang cyanide kapag pumasok sa katawan ay magdudulot ng matinding pagkalason na may mga sintomas tulad ng pananakit ng ulo, pagkahilo, pagduduwal, at hirap sa paghinga. Ang mas mapanganib ay ang atay at kidney ay kailangang magtrabaho ng husto upang i-neutralize at ilabas ang sangkap na ito. Kapag nagpapatuloy ang sitwasyon, ang kidney ay labis na nagtatrabaho at unti-unting humihina. Ayon sa pagsusuri, sa satu kilogram sariwang labong, maaring mayroong hanggang two hundred thirty milligram cyanogenic glycosides, samantalang ang fifty hanggang two hundred milligram lamang ng cyanide ay maaring mapanganib sa buhay. Kahit na pakuluan ng maraming oras, ang dami ng toksin ay hindi ganap na nawawala. Bumababa lamang ito sa mas mababang antas kung ang labong ay ibinabad at nilaga ng paulit-ulit at ang tubig ay itinatapon. Gayunpaman, marami pa rin ang may ugalingang pagpapakulo lamang ng mabilisan at kaagad na ginagamit. Mayroon pa ngang umiinom ngang pinagpakuluan ngang labong, at hindi sinasadyang ipinapasok ang nakakalason na sangkap na ito ng direkta sa katawan na nagdaragdag ng pasanin sa kidney. Ang ikalawang dahilan ay ang labong ay napakayaman sa oxalate. Ang nilalaman ng oxalate sa nilagang labong ay kabilang sa pinakamataas sa lahat ng ugat na gulay. Ang oxalate, kapag pumasok sa katawan, ay sumasama sa calcium upang bumuo ng calcium oxalate stones, isang karaniwan, mahirap gamutin, at madaling bumalik na uri ng bato. Para sa mga matatanda na ang kidney function ay humina na, ang pagkain ng maraming labong ay walang pinagkaiba sa pagbubuhos ng buhangin at bato sa isang lumang water filter. Ang resulta ay mas mabilis na pagbuo ng bato, tumataas ang antas ng creatinine sa dugo, at malinaw na bumababa ang kidney function. Bukod pa rito, ang labong ay madalas na inasnan o ibinuro upang mapreserba, na nagpapataas na nilalaman ng asin at nitrate na lalong nakakapinsala sa kidney kung regular na kakainin. Ang mahalagang payo ay hindi kailangang lubusang alisin ang sariwang labong sa iyong menu, ngunit kailangang maging napakaingat. Kung kakainin, kailangan mong ibabad ang labong ng maraming oras, pakuluan at itapon ang tubig ng dalawa o tatlong beses bago lutuin, at lubusang huwag inumin ang pinagpakuluan ng labong o gamitin ang pinagbabaran ng labong sa pagluluto. Ituring lamang ang labong bilang isang seasonal na pagkain, Kumain lamang ng ilang buwan sa isang beses. Ang mga may kasaysayan ng kidney stones, kidney failure o mataas na presyon ng dugo ay dapat lubusang limitahan o iwasan ito dahil ang binurong labong ay naglalaman din ng maraming asin na mas madaling magdulot ng pinsala. Sa buod, ang labong ay hindi kasing inosente gaya ngang iniisip ng marami. Maari itong magbigay ng masarap na lasa at fiber, ngunit kung hindi kakainin ng tama, ito ay maaring maging sanhi ng mabilis na paghina ng kidney. Para sa kalusugan sa pagtanda na ang kidney ay pagod na, ang bawat pagkain ay nangangailangan ng matalinong pagpili upang maiwasan ang paggawa ng mapamilyar na pagkaing bayan sa mapanganib na pasanin. Mahal kong mga kaibigan, ang kalusugan ng kidney ay nagsisimula sa maliliit na pagpili sa ating pang-araw-araw na pagkain. Kung alam lang natin kung paano pumili ng tamang uri ng gulay at lutuin ito ng tama, magpapahinga ang kidney, magiging magaan ang katawan, at magiging mas masaya ang ating kalooban. Ang malusog na pagkain ay hindi lamang nakakatulong na maiwasan ang sakit kundi nagbibigay din ng kagalakan. Pagising sa umaga, pakiramdam na magaan ang katawan, madaling maglakad, at tamasahin ang bawat sandali kasama ang mga anak at apo. Ang pinakamahalagang bagay sa pagtanda ay ang magkaroon ng kalusugan upang mamuhay ng masaya at ganap sa bawat araw. Kaya, tandaan na kumain ng tamang gulay, sa tamang oras, at sa tamang paraan. Ito ang pinakamalaking regalo na maibibigay natin sa ating sarili. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito ngayon, mangyaring mag-subscribe sa channel ni Doctor Renato Bagani, i-on ang notification bell upang hindi mo mapalampas ang pinakabagong mapayo sa kalusugan. At huwag kalimutang ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya upang mapanatili nating malusog ang ating mga kidney ng sama-sama. At tandaan na mag-iwan ng komento sa ibaba upang makita kung paano mo ito inilapat at binago. Nais kong kayong lahat ay mamuhay ng masaya, malusog at payapa.